F-15! Fire!
Fire in the hole!
Boom! Ayos! Bumagsak na! <laughs> Japanese Zero! Oh, kainin mo to! Wow! Kaboom! Huli ka! Eto pa isa! Lag! Ah! Kamikaze attack! Boom! <laughs> Eto pa isa! Eto sa'yo! Boom! Ayos! Ligtas ako! <laughs> Yeah!
Enemy spotted.
Bagal mo, pre! Easy! Liksi ng jet na to, ah! Woo! Ayos! Nasira ko na siya! <laughs> Piso! Hey guys! What's up? What's up? Ibang klase itong panlaban ko, no? Minigun na kinokontrol ng mouse cursor. Sobrang dali lang nito mga pre. Ginawa ko na to dati pa sa tutorial na to. Nilagay ko nga to sa sasakyan eh. Actually, ito mas okay sa mobile users. Yung link ng full tutorial mga pre nasa description.
A few moments later.
Ngayon, para subukan to, uncheck anchor, pindutin muna ang switch. Pumasok sa cannon, i-control gamit ang cursor. Ayos! Nalinis na ang mga bato. <laughs> Eto na si Ethan Hawke at tangki niya. Binabaril pa ako. <laughs> Ayos! Eto pa isa. Aba, tumitira pa ng kanyon. <laughs> Sobrang lapit niya mga pre. Ayos ba? Ito ang mechanics ng mouse or cursor controlled minigun. Hindi ito perpekto mga pre. May mga kahinaan to. Nasa isang pwesto lang eh. <laughs> Pero kung malalagay mo to sa sasakyan, eh mas matindi to. Kayang-kaya pasabugin nga ng kalaban to eh. Lalo pag madami sila. Pag makapal pa armor ng kalaban, may laban din. Tsaka mga mabibilis na sandata, palag din. At ito ang numero unong kalaban. Lag! <laughs> Pero matindi pa din to. Maliksi pa din to para tapusin ang kalaban. Kahit yung mga bubwit na target, kaya din eh. Mas madali pa nga i-control to kaysa sa laser ko. <laughs> Mga pre, kung di pa kayo nakasubscribe, eh mag-subscribe na kayo. And please like and share the video. Salamat sa panonood mga pre. Bye-bye!